Kani tinuod na nga istorya para ni sa mga tao nga kanang bisyoso dito kaayo nga dayon og badlungon sa mga asawa maingon like ayaw pagbuot kay ako aning kwarta. Oh. Dayon maingon pa nga mas malipay sila kung barkada ang kauban sa mga kung sa bisyo inom-inom. Kay ngano? Sa tinuod lang. Ug magsakit na bitaw mo. Why barkada mo unong ninyo? Kay ang barkada mo lang na para sa kalipay. No pero ug um, nana ka sa kasakit walay barkada ng moonan nimo walay mo barkada nimo mutapad nimo diha mag amuman nimo pamilya nimo nya sakit kay mga istorya no dili na angay kung kay ang barkada kabalo mo ang barkada kung nana moy buhato nana moy loy ipano nana moy patiyon mukan pa na nimo mo musaway pa na nimo mo ingon padayon ay bisyoso mong kukayo ta itong na inana to siya o, pero kauban to ha kauban to ninyo kung unsay mga unsay mga bisyon ninyong gibuhat mga inom inom no, klaro pa ka istorya naog ka nang magluya na mo ang muonong ni asawa, pamilya muna mo haplo ni mo, asawa, no, mo, ni mo. barkada mo anha ni diha no, wala na wala na ng barkada dili na ka do ulon sa so, tinuod lang no? Manang no, dili ang ay magpasakit bitaw ni istorya dahil sa mga asawa. Kaya eh, sakit na kayo para para bitaw nga istoryahan yung mga inana. No, dili maayo na. So kay ang barkada para po, mo kauban lang na nimo kung unsay mga bisyo nimo pero magluya na kawala na. At tinuod na nga pagka istorya